Isa nga rin tong fish fillet na paboritong ulam ng anak ko. Kaya naman for today's video, tara, samahan niyo akong magluto. Meron nga ako ditong cream dory, nabili ko yan sa SM at ayan, hinati-hati ko nga lang ng ganyan. Katapos, titimplahan ko nga lang yan ng paminta, paprika powder at asin. Kayo na ngang bahala kung gusto niyo pang magdagdag ng mga pampalasa. Wala na kasi akong mga stock na ibang ingredients dito kaya yun na lang yung nilagay ko. Hinalo ko lang pagkatapos, imamarinate ko lang yan ng mga 30 minutes. Kung gusto niyo naman lang mas malasa, mas maganda kung overnight. Para sa coating, 3 kutsarang cornstarch at tinimplahan ko lang yan ng paminta at paprika powder. Gamit nga rin ako dito ng itlog at breadcrumbs. Una nga nating i-coat sa cornstarch, pagkatapos sunod naman dito sa itlog. After nga sa itlog ay lastly dito naman sa breadcrumbs. At ganun nga ulit yung gawin natin dun sa mga iba hanggang sa makoat natin lahat. Medyo marami nga rin yung nagawa ko dahil isang pack nga neto ay 3 piraso na yung laman. So ayun, after nating makoat lahat ay mag-start naman na tayong magprito. Lulutuin lang natin yan sa mahinang apoy para hindi masunog. At ayan, luto na nga yung first batch kaya hanguin na natin. At isalang na nga rin natin yung mga iba pa. At fast forward ng very light, eto nga't luto na. Kaya naman tara na, tikman na natin. Masarap pa rin naman siya mga mare kahit incomplete nga yung mga ingredients na nilagay ko. At mas lalo ngang masarap pag sinawsaw nyo sa ketchup. O siya, magluto na rin kayo ng ganito. Bye!